Claudine Barretto, ayaw nang makatrabaho si Angelu de Leon? Pinag-usapan online ang statement ni Claudine nang mabanggit ang isang possible reunion project kasama sina Gladys Reyes, Judy Ann, Sa- Judy Ann Santos at Angelu de Leon sa twentieth wedding anniversary ni Gladys at ng asawa nito. Nang maimbitahan kasi sa stage si Claudine para magbigay ng mensahe, nabanggit niyang sana ay matuloy na ang reunion movie na matagal na nilang gustong gawin. Tinanong naman siya ni Gladys kung game siya sa nasabing project nila kasama sina Juday at Angelu. Na agad namang sinagot ni Claudine ng, "No, no, no, hindi. Ikaw lang at ako at si Juday. Walang Angelu." Magsasalita pa sana si Claudine pero tila iniba agad ni Gladys ang usapan para mapigilan ang kaibigan na may iba pang masabi, lalo na at maraming tao sa nasabing party. Agad naman nag-viral ang video na pag-usapan nila at naintriga na ang netizens sa ugat ng hidwaan ng dalawa, lalo pat pagkatapos kumalat ng video ay nasaktong may mga post si Angelu sa kanyang I G stories tungkol sa forgiveness. Hindi binigyan linaw kung ano ang tunay na ugat ng issue pero marami nagsasabing baka dahil ito sa mga komento noon ni Angelu sa personal na mga issue ni Claudine na dahilan para sumama ang langkang kanyang loob. Samantala, sa isang panayam ay kay Angelu ay sinabi niyang bukas siya na magkaayos sila ni Claudine at magkaroon ng sincere na pag-uusap.